Walay tao. Let's do this!
Rigor! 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 Rigor!
Rig. Unsay sunod ani?
Gusto mo ng lempo? Rigor! Rigor! Rigor!
So karon, humana naman ta sa dance yoga. Kita mo nang banig.
Biday, mag-unsa ta diha?
Ni, kalain day uy. Atong duolon ta, maundang sa ilang mga kabuang ta.
Tara day.
Okay, team. I-feel na to ang nature ha. Inhale. Exhale.
Day, gilaay gud ko karon day ay unsay trip na to ron?
Gusto kag trip day. Kita ka ng balaya na. Na ay mga lamion diha.
Kanang murag pandesal ang abs day.
Sus day. Labaw pas pandesal day. Murag star bread.
Hala, kanindot na tan-awon day uy.
Oy, mga marites, unsay tirada?
Nana ko ning bata ka chismosa oh.
Aw, manaman mo nagpadagat, nagpakanal na pud mo.
Aw kanal oy.
Da, ay napansin na ng bata aday uy.
Tara day, excited ako sa pandesal. Tara.
Katoy, ilahan kayo to, nitukar ang mga uwag ato. Sundan ako be.
So team, since nga dagko man tag mga abs, lili-lili ta sa gilid basig na maglili.
Boss, ay isa boss.
Part, kusgan man kay kapart.
Kitang tanan mga kusgan.
Day na sila sa gawas day.
Mga lamion kay day no.
Ni, mura magbaboy na butdan. Hala day, feel nila ngayon sila day, mga ngilad kay porma.
Hala day, nag-expect ko day ay nga mga nindot kay sila lawas. Mura man dig mga butakal.
Day, tan-awa ra kung nakaputi day, murag na panuhutan.
Day tan-awa gunang naka-gray day. Mura jud gibumbahan.
Kulang na lang na day, palutaw sa dagat day. Tan-awa ra lumatiyan, mulutaw gyud da day. Ay day, makadismaya day, di man makahorny.
Gani day no. Nauga pug ko.
Unsa may buhaton na to day? Mag-interrupt ta.
Tanawa ra, manilip jud. Huy, mga mananap. Kamu pa, gusto kayo mo manilip ang mga gwapo. Papila pug kubod.
Ay sig uban-uban. Bata pa kay ka.
Sige, bantay ra mo.
Day, unsa may plano nato?
Ano ita day, feel na ko mga bayot na. Di man asla igsuon, day lahi magdagway.
Tama yun ka day. Pero paminaw na ko ani nila pa mura mag mga bayot.
Gani no, tanawa rin isugod nag ay day.
So karon, humana naman tag exercise. Mabalhin tag yoga.
Yay!
Oh no! Walay tao. Let's do this!
Rigor! Rigor! Rigor!
Rigor.
Rig. Unsay sunod ani?
Gusto mo ng lempo? Rigor! Rigor! Rigor!
So karon, humana naman ta sa dance yoga. Kita mo nang banig.
Biday, mag-unsa ta diha?
Ni, kalain day uy. Atong duolon ta, maundang sa ilang mga kabuang ta.
Tara day.
Okay, team. I-feel na to ang nature ha. Inhale. Exhale. Inhale. Exhale. Inhale.
Hi mga rigor.
Kinsa rigor? Tay sa part. Ikaw sa rigor?
Dili oy, Ridolfo man ko.
Ikaw part, sa pangalan mo.
Randolph ni part. Unsay rigor? Kaastay gani oh.
Palaki-laki nga prating yung kiay ganina, in denial kayo mo.
Pre. Pasin na ta kay murag pigado.
Las gawa ning trabaho ah, oy.
Nanaga na mga rigor.